Channel, lakas dito. Helicopter na kami! Stay namin ngayon, uh, papunta kami ngayon doon sa uh, hinaharvestan namin ng palay na tumutulong kami sa pag-thresher. O nga pala, kasama ko si Bay Ando. Kaway kaway Bay. Yan, uh, imported.
Hello!
Imported yan. Galing pa yan ng Mandaluyong, no? Pinadala dito para makatulong sa atin dito sa farm. So ngayon busy kami ngayon. Uh, ilang mga halos limang araw na nag-harvest ng palay.
Laban lang!
Ayan. So kakatapos lang ng ulan.
Medyo madulas ang daanan.
Ayan.
Kaya nagdandahan muna kami. Baka kami ay magbabalantaw. Nakita pa ako, limang piso.
Panahon pa ng hapon yan ah.
Kami.
Okay, so dito na kami sa ano, palayan na pinag-harvestan namin. Ayun yung mga naumpok. Tapos yun yung palayan, ganyan kalawak yung hina-harvest namin. Yan. So meron pang natitira sa baba na hahakutin. Tara. <clears throat> Uy, putik. Diyan na. Uy, good morning. Ayun po yung may-ari ng thresher.
Good morning, everybody!
Yung may-ari ng humay. Palayan. Kasama namin si Siloy.
Yan po ang aming kasama, si Siloy.
Ayan po si, si Kuya, yung may-ari ng thresher. Ano pong pangalan nyo?
Boy.
Kuya Boy. Yan. Kuya Boy, gano'n na po kayo katagal na ganito sa ano, sa pagte-thresher?
Pitong taon na.
Oh, pitong taon na. Okay. Um, paano po ba ang kalakalan diyan or yung ano, yung may hatian, partihan, ganun?
Ano, inupat.
Inupat.
Oh.
Ay, yung ibig sabihin yung
Tatlo, tatlo sa inyo, sa parte.
tatlo sa may-ari ng lupa, ng palayan, tapos yung isang sako, parang ganon sa inyo.
Mm. Mm. Mm.
Ah, okay. Paano po yung mga tao na ano na tumutulong sa pag-harvest? Sa may-ari na po ba 'yon or sa thresher?
Di na. Bali, yung parte sa amin, yun ang hatiin namin yun.
Paghahat. Ah, okay.
Parte sa thresher, parte sa tao.
Mm, so yung yung sa ikaapat na yon, hati-hati na kayo noon ng mga tao pati thresher.
So parehas.
Okay. Halimbawa po, uh, estimate lang kung ganyan kalawak yung halimbawa yung palayan, mga estimate yung mga ilang ilang sako yung na, na pinaghahatian nyo.
Di, maki-, makikita natin yan sa tumpok ng mm, oh, yan, oh.
Di, sa tumpok ng pa, ng palay na na-harvest. Yan, estimate nyo lang po halimbawa, ma, ilang ilang sako ang na, na, nahahati.
Kung matapos to, makikita natin yung gaano kalaki, gaano kataas, gaano kalalapad.
Ah, okay. Ah, ah see.
Ma-estimate natin yan kung ilan sakong
Depende sa ma ano, hindi hindi ibig sabihin hindi po pala pare-parehas.
<clears throat> hindi pare-parehas kasi mayroong palay na hindi maganda ang bunga, marami mga tahip.
Yun. Hmm, yung parang nililipad yung walang laman.
O, katulad niyan, o, tulad niyan, o, tulad niyan, o, tapo na yan.
Oo, katulad. Yan. Mm, so walang laman yan, parang ampaw ang dating.
O, walang mga laman. O,
Okay. Ah, ganun pala.
o, ma-estimate natin yan kung gaano karami.
Mm. Yung sa bilis naman ng pag pagtitreser, depende yan sa tao.
Mm.
Kung marami or ano,
Pag ang tao magsigasig sa trabaho,
mas yun. Mm, isa pa yan, oo.
Ay, tara na.
sa isang araw, pitong sako ang makukuha sa thresher.
Sana natin dun.
Sa isang tao, pitong sako.
Mm.
Ah, okay. So ito, yung ganyang kalawak, dati ilang tao ang nagtatrabaho diyan?
Yan, kailangan dyan, mga, kahit na mga dose katao.
dose katao, tapos ilang araw po yun?
dose katao, isang araw lang yan.
Isang araw lang.
Isang araw lang yan.
Mabilis.
Isang araw lang yan, basta dose katao. Basta kilos lahat.
Trabaho lahat, walang hayahay.
Oo. Oo. Kilos lahat.
<laughs> Walang ano, walang petiks.
Oo.
Walang lamangan. Ayan, maganda, no?
Kilos lahat.
Sabay-sabay, parang bayanihan ng labas nun.
Oo. Kilos lahat.
Oo.
Dahil ako nung araw, entrante din ako ng thresher.
Mm. Oh, so parang naging tauhan kayo.
Parang, parang pag na anuhan kami ng apat na sako sa isang araw, parang mahina ang katawan ko, pero pag umabot ng pito na sako sa isang araw.
Oo. Parang yun, alam nyo na. Parang may minimum kayo sa sarili nyo na pagka ano.
Oo.
Ang galing ah.
Yan. Kailangan sa isang araw nito, matapos yan para makataklik tayo sa iba.
Makapunta ka pa sa ibang treser.
Oo, sa iba.
Okay. So paano, ibig sabihin niyan, naubusan ba kayo?
Katulad nito, ilang araw na yan.
Okay. Hmm.
Diba?
Pang ilang araw na ata na to?
Oo. Sayang ang araw, no?
Hmm.
Marami pang naghihintay nga anihin.
Hmm. Mm.
Tulad yan sa itaas, mayroon pang anihin.
Meron pa. Oo.
Oo. Ay ngayon, nakatambay to.
Oo, oo, okay ito. So ano naging problema po dito kung bakit gano'n ang nangyayari ngayon sa panahon ngayon?
Dahil sa kulang ng tao.
U- Kinukulang na ng taong nag-aani.
Kulang ang tao.
Ano po ba ang dahilan ba't nawawala yung mga mga tao na ano dating nagtumutulong sa pag ano?
Kulang ang tao. Dahil sa bukid daw, malalim, malayo, mayroon mga dahilan.
Ah, so may mga dahilan din, mga personal nilang dahilan.
Oo.
Ang inisip ko naman, ah,
Gusto nila yung mababaw lang, saka asa, malapit sa kalsada.
ah, malapit sa kalsada. Parang easy ano lang.
Yun lang ang gusto nila.
Hmm, paano naman yun? Eh, kawawa naman yung mga nasa bukid na oo.
Yun nga. Uh, ito, ilang beses na kami dito, nag, amin, amin talaga tong suki na namin to.
Sukiin nyo na tong palayan na to.
O suki na namin to.
Mm.
Eh, kaso nga, nagbago na naman takbo ng utak mga yan.
Ah, okay.
Oh. Lalo na ngayon, medyo Init, ulan, oh, yan ang inaayawan nila.
Init. Ah, yung panahon din. Oo, oo, oo. Oh. Mm, okay, so ganun.
Kasi madulas daw yung daan.
Oo, oo. Ay.
Yan rin, kasi may limit ako dyan. Kasi gumagastos din ako ng gasolina.
Ah, gasolina. Okay. Oo, okay, no?
Gasolina, krudo, pag-travel nito.
Mm, may mga other expenses din.
Oh.
Ah, okay.
Sa pag-travel lang, araw-araw, uwi, hatid sa mga tao, akyat na ito, bap.
Mm, mm, mm. Araw, isang daan ng krudo.
Mm. Balikan yan.
Mm.
Bili na naman ako ng isang daan uli.
Kinabukasan na naman. Oo, oo, oo.
Bukasan, biyahe na naman.
Mm.
Oh, yan ang ano ko. Hindi lang nila iniisip kung gaano kabigat sa aking bulsa.
Mm, akala nila pag tracer, may, mayaman na.
Mayaman na.
Kasi may tracer nga.
Oh.
Okay. So, pinaghihirapan din pala talaga ang ano.
Hirap. Ang limit, ang limit nito sa tracer, kailangan umabot ka ng mga fifteen kasako ang may-ari ng tracer.
Okay.
Medyo may income ka na.
Pag fifty na sako, labas pa yung mga tao.
Hmm. fifteen. O labas pa siya sa tao.
Ah, okay, okay. Oo.
Labas pa yun sa tao.
Mm.
Kaya hindi pa nga nakaabot ng sampung sakong kinita nito.
Minsan. Mm.
Oh.
So, ibig sabihin, hindi, hindi pa ho kayo bawi dito sa, hindi pa sa ano, no?
Hindi pa.
So, magkano, magkano po ba ang naging gastos nyo dito sa mga ganitong makina?
Hindi pa. Ha? Ito, sabihin ko lang sa iyo. Ito, thirty mil to.
thirty mi-, thirty thousand yung pag-assemble nito.
thirty thousand yan. Hindi pa kasamang makina.
Mahal pala nito. Okay, may nakita akong makinang kinakabit dito.
Oh, hindi pa kasamang makina yun ha.
Ayan. Ayun, mga ganong halaga. Aabutin din ng, alam ko mahal yung mga ganong makina eh.
Kasi ano yan, branded yan eh.
Ah, branded.
Uh, makina niyan, Honda yan.
Hmm.
Branded yung makina niyan.
So ito meron pa siyang isang makina. Ano pong tawag dito sa...
Blower yan.
Ah, ito yung blower. So malaking parang electric fan na yun yung hahangin sa mga damo at walang laman.
Oh. Um, blower yan.
So may makina din siya. Ibig sabihin gumagamit ko po yung dalawang makinarya para pagpapaandar ng thresher.
Dalawang makina yan. Oh. Katulad nito, basa.
Mm-mm.
Ha?
Oh, yan. Basta tag-ulan eh.
Basa. Alam mo, kakain ng maraming gasolina yan.
Ah, ganun.
Oo. Hindi katulad yung tuyong-tuyo, mabilis malaglag.
Mabilis siyang malaglag. Hmm, ganun pala.
Oo.
So ano ang pong tawag dito?
Mabilis malaglag dito sa screen.
Ito, pag ginaganon.
Oo. Pagbasa, ang tagal. Eh, siyempre, gumagana yung makina.
Oo, oo, oo.
Oo. Di, laki ng kain sa gasolina. Ay, magkano ang gasolina ng litro ngayon?
Mm, tumatakbo pa rin. seventy, seventy yung dito eh.
Oo.
Pagkasabayan-bayan ka. Ewan ko lang sa mga gas station.
Yun nga ang
Okay, so...
Yan.
Uy, lalim. <laughs> Lalim. Yan. So, okay. Uh, unang ginawa ko, kinukuha ko yung mga uh, pina, yung palay na pinutol na nilapag dito, tapos nilalagay ko sa matigas, ang tinatawag nilang simento. So, dun pa. Tara. Pause. Lalim.
Tara. Tingnan natin yung, yung mga palay, itatali muna natin. Ito pa. Tali natin. Uy. Si, si Ando, uh, expert po yan maghuli ng isda. Dati po yan nakakulay dito sa Pasig River. Sa Open Canal.
Yung mga nahuhuli niyo doon, Boss Ando?
Tilapia.
Tilapia, meron din tilapia doon?
Milda.
Imelda? Ayos ah. Ayan, nakaka...
Laki. Ano ito?
Ano, lupit mo, Boy Ando. Ayan po, si Boss Ando. Malaki-laki yan ah.
Laki-laki to, oh. Hmm.
Sarap niya, no? Pagod ka sa uh, tracer, tapos yan, makakain ka ng ano.
Lagyan natin doon.
Hmm, sugatan pa. Iwan yung tinik. Yan na po, break time na, kakain kami. Ayan ang po nahuli ni Ando, isda. Nina, nangimingit ka, ba't iba na nabingwit mo? Isdang tanga na. Tama na, kunin mo yung ilalim. Yung electric fan, nasa nasa si Ando.
Ano na yan?
Ah.
Pura tayo rin mga... Pura tayo.
Ah.
Dugang ko na sila.
Uh. <laughs> So, uh, ito na yung nakuha naming uh, parte doon sa tinulungan naming palayan, yung nag-thresher. So, binigyan kami tagi isang parte, tagi isang sako dahil nakakuha kami halos mga twenty-eight na sako ng palay. So, uh, pinartihan kami ng tagi isang sako. Uh, okay na rin, oh. Kasi kung i-compute mo, medyo ano, uh, mahal. Magkano isang kaban ngayon? Halos nasa dalawang libo. So, okay na rin, oh. Uh, nasave na yung pang December namin sa buong December. Kasya na sa amin to. Uh, wala na kami problema sa bigas. So, ulam-ulam na lang at gulay. Okay, maraming salamat. Bye! So, so.
Grabe sa
Buhatin ko to.
Sige.
Ano pa, boss?
Okay.
Tapos ko na. Wag.
Lakas naman ni Kuya Ando. Yan, ano, lakas si Boss Ando.
Wag pa.
Oh. Sa bukid namin.
Ang laki.